Dito kami ngayon sa grocery. Namimili lang kami ng ulam ng anak ko. Ay, ang ganda, walang music. Sana mamaya wala pa rin music. Nasaan ba yung mga bibili natin dyan? Kuha lang ako nitong chicken. Chicken lang kasi meron pa akong beef dun eh. Dito, kuha tayo dito ng ano, pansigang. Ay, hindi pala dito, sa kabila pala. Dito pala yun. Tagal ko na nag-grocery dito. Dito, hindi ko pa rin matandaan. Yan, mga paborito ko, original. Asan yung gabi? Gusto ko yung may gabi eh. Ayun, nasa baba. Ay, miso. Nag-aano rin ako ng miso pero bihira lang. Asan yung gabi? Ayun pala. Duling lang ang peg. Ayan. Halika na. Dito tayo sa kabila. Ay, nakakatuwa. Wala music. Nakakapag-vlog ako ng maayos. Hindi ako mahirapan mag-edit. Meron pa ako doon mantika. Pansit canton, ayaw mo? Very good. Hindi na siya nagpapansit. Dito, meron pa ba tayo dun toyo? Patis? Ketchup? Kumpleto pa?
Meron pala.
Kumpleto pa. <laughs> Maghanap lang tayo ng kulang. Guns N' Roses. Sabon na, wala na akong sabon. Ito pinamili ko, tissue, tsaka yung mga ulam, tsaka itong mantika. Magbabayad na kami dito sa counter. Tubig. Yan lang yung mga pinamili. Mga kailangan lang talaga. Magbabayad na tayo. Dito na tayo sa cashier.